Camera ready, action. Yeah, I do like. Lights, camera, ready, action. Do you know what I mean?
What's up, what's up, guys Spunky? Ito, guys Spunky, nagluluto naman tayo ng native na manok. Eh, syempre guys Spunky, kailangan ko makarecover. Dalawang araw akong tinirangkaso. Ya, ito, nahuli ako ng native na manok. Pero ibang native na manok to guys Spunky, nahuli ko ngayon, ano, black chicken kung tawagin dito is kulikba. Sarap kasi na ang lasa nito guys Spunky, malinamnam siya na di mo mawari, mas masarap yun siya sa native. Kaya nga, mahal-mahal na na to eh. Ang isang piraso nito dito, dalawang libo. Pero sa akin ito, lulutuin ko lang para may ulam ako ngayon. Yan, guys Spunky, nakikita niyo naman, tatakpan muna natin. Alright, ayan, hinahalo-halo ko lang guys Spunky. Tapos lalagay ko may mga sangkap. Yan, lagyan natin suka, toyo. Yan. Siyempre, yung sili. Tapos susunod din na rin natin yung laurel. Tapos, konti paminta. Yan, Spunky. Ganyan lang naman mga Spunky. Ang luluto na doon sa gata. Kaya ang pinagkaiba doon sa niluto ko dati. Yan, lagyan na rin natin yung dugo. Kunting halo-halo, okay, takpan na natin. Ayan, alright. At ito rin, guys Spunky. Nagpakuha ko kanina ng mga pako sa mga tauhan ko sa ilog. Yan, kasi gusto ko ngayon mag, ano, ensaladang pako. Yan, ganito lang paggawa ng ensaladang pako kay Spunky. Bubuhusan mo lang siya ng tubig na mainit. Yan, buhusan na ng tubig na mainit. Yan, tapos tatakpan mo lang siya ng ganyan para maluom siya at lumambot ng kaunti. Yan, ganyan lang. Taas, magbilang ka lang. Isa, dalawa, tatlo, alright, okay na. Yan, halo-haloin na ng ganon. Tatanggalin mo lang yung tubig na mainit uli. Yan, Spunky. Siyempre, para malagyan na natin yung sangkap. Yan, ito mga sangkap niya, Spunky. Sibuyas, sili, kamatis, at siyempre, hindi mawawala yung itlog na maalat. Ayan, Spunky. Yan lang, ilagay natin paminta. Yan, apat na sachet paminta lang, Spunky. Yan, siyempre, konting betchin. Alright, lagyan natin ng suka. Yan. At tapos ng Spunky, hindi mawawala yung asin. Alright, ayan na Spunky. Halo-halo lang natin ng ganyang Spunky. Para lahat ng sangkap mga Spunky maghalo-halo. Yan, halo-halo lang natin ng ganyan. Yan, halo-halo, halo, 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 halo lang tayo. Yan. Yan, okay na yan Spunky. Pwede na kainin yan. Ensaladang pako na, tikman muna natin kung anong lasa. Yan, okay na Spunky. Alright, yan. Abat na tayo dito sa ating niluto na adobo sa gata. Ayan. Konting halo-halo lang. Tapos susunod natin yung gata. Ayan. Nilagyan natin yung gata. Siyempre, halo-halo lang natin ng ganyan. Alright. At lagyan natin ng konting bitchin. Okay, tabi muna natin itong tira.
Yan, Spunky. Okay na, takpan muna natin. Hayaan muna natin kumulo ng kumulo kay Spunky. Ganyan lang naman yan eh. Siyempre, bubukas natin yan. Ayan na. Tuyo na yung adobo sa gata. Kaya susunod na natin yung pako. Ayan, dahil marami ako nahuling pako kanina, ilalagay natin dito sa adobo sa gata. Para ibang twist naman niya. Adobo sa gata na native na may pako. Ganyan ako magluto kay Spunky. Yan, takpan muna natin. Pagbukas niyan, ayan na yan kay Spunky. Alright. Luto na kay Spunky. Alams na. Kaya dahil luto na, ayan na resulta kay Spunky. Ayan yung adobo sa gata na may pako. At saka ensaladang pako. Ayan. Kailangan natin mag-food trip. O paano kay Spunky? Hanggang dito na lang ang aking vlog vlog. Bye-bye. Kakain muna si Spunky nyo. Wow, mapapasana all ka talaga. Bye-bye. Thank you.